Aries, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number eleven, at number two. three digits, number one, number four, at number eight. Anim na numero, number twenty-nine, number ten, number twenty-one, number thirty-eight, number five, at number forty-two. Taurus, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number eleven, at number seven. three digits, number two, number one, at number nine. Anim na numero, number sixteen, number twenty-two, number ten, number thirty-four, number thirty-five, at number eleven. Gemini, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number eight, at number seventeen. three digits, number three, number five, at number eight. Anim na numero, number twenty, number fourteen, number twenty-eight, number forty-nine, number thirty-three, at number forty. Cancer, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number fifteen, number eleven. three digits, number one, number four, at number eight. Anim na numero, number twenty-three, number eleven, number seventeen, number thirty-five, number eight, at number four.
Leo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number five, at number two, three digits, number two, number seven, at number five. Anim na numero, number five, number nineteen, number eight, number thirty-one, number thirty-four, at number forty. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number six, number eleven, three digits, number one, number nine, at number six. Anim na numero, number four, number eleven, number twenty-nine, number six, number thirty-two, at number forty-five. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number seven, number two, three digits, number zero, number five, at number nine. Anim na numero, number nineteen, number twenty-eight, number nine, number twelve, number thirty-seven, at number thirty-six. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number twelve, number two, three digits, number four, number five, number seven. Anim na numero, number thirty-six, number nineteen, number ten, number seventeen, number five, at number twenty-eight.
Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number three, number eleven, three digits, number one, number eight, at number five. Anim na numero, number twenty-five, number eleven, number seventeen, number twenty-nine, number thirty-one, at number forty. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number six, number eleven, three digits, number two, number eight, at number five. Anim na numero, number one, Sham, number thirty-three, number fifteen, number twenty-eight, number thirty-four, at number seven. Aquarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number nineteen, number two, three digits, number two, number three, at number nine. Anim na numero, number thirteen, number thirty-six, number eighteen, number twenty, number thirty-three, at number forty-two. Pisces, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number eleven, number two, three digits, number one, number seven, number nine. Anim na numero, number thirty-four, number two, number nineteen, number twenty-five, number thirty, at number forty-five.